Ito po ay tinula ko na po dito noong nineteen ninety-three or nineteen ninety-four sa Independence Day po dito.
Hmm. Teka sir, ibibigay ko sa'yo ang big screen para maganda ha.
At okay po, okay. Yan. Okay. <clears throat> At pinalagyan ko ng background kay pare. At uh, sa mga nakikinig, uh, hindi po ako talaga yung magaling na manunula, pero ako po ay uh, nagpipilit tumula dahil parang ito po yung aking kaunting talento. At uh, ito po ang aking tutulain, ito po ay uh, yung aking sariling karanasan. Walang labis, walang kulang, ito po ay sa akin laang nung ako po ay mag-a-abroad. Kaya pakinggan nyo po, siguro po ito yung mga nasa five minutes po siguro ito. Dahil kwento po ito eh. Okay, at uh, <clears throat> bago ang lahat po ay uh, akin munang babatiin ang lahat po na followers na alam kong sa live natin nakaabang nagmamasid. Sa akin po'y karangalan ang makuha na isang guest ng makisig na babae at sikat na isang vlogger. Ate, kung malapit nga nang sana, ikay aking pupuntahan. Para sa akin ay langit nang makita ka ng personal. Dahil ako'y hangang-hanga sa taglay mong kagandahan. Ako'y iyong patawarin kung ito may kabiglaan. At ito na po yung aking uh, karanasan. <clears throat> Karanasan po ito ni Kalabyu nung ako po ay bago mag-abroad. <clears throat> Nagbabatis ang luha ko sa pisngi ko'y nanlalaglag. Habang itong aking tula, palihim kong sinusulat. Sa lungkot ng dinanas kong sa puso ko'y bumagabag. Akala ko ang tagumpay, sadyang sa akin ay salat. Noong unay naayaw kong lisanin ang inang bayan. Lalong wala sa isip ko ang mawalay sa magulang. Ngunit dahil ako noon sa amin ay tambay laang, kaya naman ang mag-apply nooy aking sinubukan. Tanda ko pa noong ako magpaalam sa aking inay. Gusto ko po na mag-abroad, yo'y kung inyong papayagan. Kaso lang po ay malaki yung perang kailangan. Halos dalawang daan libo sa agency ilalagay.
Kunting ngiti at simangot ang nagsilbi niyang sagot. Anak, ako'y natatakot kung ikaw ay mag-a-abroad. Unang-una'y lalayo kang pera naman nati kapos. Kung tayo ay uutang pa'y, baka lalong maghikahos. Hindi ko raw nalalaman doon sa amin pag umutang. Ang sanlibo sa isang buwan, ang interest ay sandaan. Ang malupit pa nga dito yung iba kong hiraman. Pagkalaki na ng tubo, gusto pa'y may collateral. Paano anak kung hindi ka swertihin sa iyong apply? Siguradong maiilit. Kunting lupa natit bahay. Susubukan at tayo po'y sa palarang magsusugal. Kapag ako ay napeke, dalayan ng kamalasan. At kung ako ay swertihing mapaalis sa aking apply, pangako pong ibabalik ang porsinto at puhunan. Sa maamong pakiusap, takot man ay pinayagan. Humiram nga noong perang ten porsyento buwan-buwan. Aba anak, kung sakaling nandun ka sa ibang bayan, kung kami may lilimutin, ay huwag ang ating utang. Noong ako'y papaalis sa bahay kong sinilangan, kapatid ko at ang tatay, ako'y kanyang binilinan. Na ikaw, Max, kung sakaling anuman ang kasapitan, ay huwag mong lilimutin na ang Diyos ay tawagan. nineteen ninety-two, August three noon, noong ako'y papaalis, pagkarami ng pinsan ko at kapatid ay naghatid. Ang iba ay nangingiyak, may kabog sa mga dibdib, natatakot, nangangamba, na baka daw ako mapik.
Habang sakay ng P A L Airlines, aking ina asam-asam. Sarap yata ng buhay doon, sabi nga ng kaibigan. Bakit nga ang mga picture sa tuwing sila'y magbibigay, laging kuhay sa restaurant, sa simbahan at pasyalan? Ngunit sadyang sa buhay ay kakambal ang kamalasan. Roma na no'y tinutumbok ay hindi ko napuntahan. Alam niyo ba anong bansa yung aking binagsakan pagkalapit pa sa atin kung tawagay Bangkok, Thailand? Isang buwang na impide, stranded na walang linaw. Ang kontak daw ng agency hindi na doon naka-assign. Ang visa kong kinukuha ay hinding-hindi maapruban, kaya ako'y napilitang madeport sa ating bayan. Andun pa sa Bangkok Airport, noong ako'y papabalik. Tigbi-tigbi ang luha ko, malalim ang iniisip. Paano na kapag ako'y di na muling mapaalis, gapalad na lupa namin, aming bahay maiilit? Pagbalik ko doon sa amin, sa hiya ay matutunaw. Rumipiki sa pandinig, bulungan ng kapitbahay. Sumalubong sa may pinto ang naiyak na si inay, sabay yakap at ang anas. Paano ang ating utang? Lakasan po ang loob nyo. Salita kong binitiwan.
Grazie di utilizzare Fotomia.
Pagkat sabi ni manager, muli akong tutulungan.
Si ricorda che i copricapo non sono consentiti.
Sa sunod daw na alis ko ay tiyak na diretsuhan pagkat bisang dadalhin ko at tiyak na original. Ilang buwan na ang lumipas. Halos taon ay nagdaan. Lagi ako sa Makati para lamang mag-verify. Ngunit lagi ang pangako, bisa lang ang inaantay, ang malupit, kailangan daw down payment ko ay dagdagan.
nineteen ninety-three na nung ako'y ma-schedule ng pag-alis. Ngunit passport na dadalhin ay passport ng Pinoy Intsik. May bisa ngang original ang I D ko'y ikinapit, ako daw ay mag-iingat dahil sadyang mapanganib. February nine, gabi noon, di mawaglit sa isipan. Muli akong inihatid kay Aquinong paliparan. Jumbo naman ang Lufthansa eroplano na sasakyan, stop over ng Germany. Roma na ang pupuntahan. Andun pa sa eroplano, habang nasa himpapawid. Palakas na ng palakas ang kabog ng aking dibdib. Noon nga ako'y pakainin ng magandang stewardess, ang lahat ng aking tikman, lunukin may bumabalik. February ten ng tanghali, sa Italia na landingan, ang kabog ng aking dibdib parang ako'y ibubuhan. Pagkat ako'y natatakot doon sa aking dadaanan na baka mahalatang ang passport ko'y baklas laang. Pag-abot ko ng passport ko sa bantay ng immigration, pagkasama na ng tingin, parang siya'y manlalamon. Tanong sa akin, Pilipino, ano daw ang aking misyon? Ang sagot ko, ako'y tourist at gusto kong magbakasyon. Akala ko ay lusot na. Ako'y kanyang nginitian. Ngunit bakit ngiti niya'y wala namang kagalakan? Ako'y bigla lang nagulat noong siya'y may tawagan. Dalawang pulis at ako ay sa departure sinamahan. Pitong oras po ako dong sa sulok ay nag-aantay. Yang pulis na humuli, di na ako binalikan. Di mapigil ang luha ko sa pisngi ko ay umapaw, awat habag sa sariling iniisip yung utang.
Ikapito na ng gabi, parang ako'y natauhan. Nadinig din yata ni Lord, taimtim kong panawagan. Isang pulis ang lumapit, ang passport ko'y ibinigay. Sabi sa akin ay enjoy daw sa Italia, ako'y welcome. Noon ako'y gustong-gustong sa tuwa ay mapasigaw. Baka lamang mapalata, mahalatang ako'y turista na hilaw. Ang problema ay pagdating ko sa maluwag na labasan, ang sundo ko'y wala na doon. Di na ako naantayan. Ngayon naman, ang buhay ko'y di na ganong namamanglaw. Awa ng Diyos, bayad natin yung aking mga utang. May asawa, isang anak, patuloy pang lumalaban. Ito po ang aking tunay at tangi kong karanasan. Salamat po, ma'am. Pasensya na po, medyo mahaba.